Okay, in this video ating tatalakayin ang limang karagdagang tips at tricks paano mag-aral at matuto ng mabilis. Nasa description yung link ng part 1 at maganda na mapanood mo rin yon. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel kung gusto mo pa ng iba pang video na gaya nito. Now, back to the topic. Number 1. Matulog ng sapat para matuto. Ang pagtulog ay may malaking epekto sa ating kakayanang matuto. Di naman lingid sa ating kaalaman na dapat meron tayong solid na 7 to 9 hours na tulog kada gabi. Pero sino nga ba ang nakakatulog ng sapat sa panahon ngayon? Nandyan yung mga late night convos at syempre yung paborito nating mga k-drama o series sa Netflix, di ba? Mahirap ma-achieve yung goal na kumpleto ang tulog sa panahon ngayon. Pero sa pagtulog lang nakaka-recover ang utak natin. Paano nga ba ito nakakatulong? Nakakatulong ito sa atin dahil ang utak ng tao ay sobrang aktibo kapag tulog. Base sa isang pag-aaral, merong direktang koneksyon ang kalidad at dami ng oras ng iyong tulog sa kakayanan mong matuto. Importante ang pagtulog sa pagproseso ng mga bagong kaalaman sa ating memorya na nakakapag-improve ng retention. Kapag tulog ang isang tao, nagkakaroon ng pagkakataon ang ating utak na tunawin yung mga metabolic toxins na nag-build up sa pagitan ng mga neurons. Ang resulta nito ay malinaw na kaisipan sa iyong paggising na nakakatulong sa tao para matuto ng mabilis at epektibo. Meron din akong video about tips sa pagtulog na maaaring makatulong sa'yo ma-achieve ang kumpleto at sapat na tulog. Yung link ay nasa description. Number 2. Gumawa ng paghahalintulad. Napansin mo ba na mas madaling maintindihan ng isang bagay kapag merong koneksyon ng isang topic sa bagay na meron ka ng ideya? Ang prinsipyong ito ay tinatawag na contextual learning at generative learning. Base sa isang pag-aaral, ang memorya daw ay hindi lang iisang bagay o konsepto. Ito ay isang grupo ng mga magkakaugnay na bagay sa ating kaisipan. Nilalagay ng utak natin ang mga memorya sa isang network o collection ng mga interrelated na bagay sa ating kaisipan. Ang utak natin ay naglalaman ng mga memorya na nagkokonekta sa mga bagong ideya at mga bagay na importante sa'yo. Sa paggawa ng paghahalintulad, para nagre-review ka na ng mga bagay na natutunan mo at mas nagiging open ka sa bagong kaalaman. Kapag nai-link mo yung existing materials mo sa iyong mga nalalaman, dito mas madali mong maiintindihan ang konsepto ng iyong inaaral. Ito ang tumutulong sa iyong utak na maalaala yung mga napag-aralan mo na mailipat sa long-term memory. Ang mga halimbawa ng paghahalintulad ay yung mga hugot at pick-up lines. Di ba madaling maalala yung konsepto sa pag-aaral kapag ginagamit mo yon? Kung ihahalintulad ka sa triangle, you'd be a cute one. Boom! Number 3. Iwasan ng mga distractions.
Di yung channel ko ha. <laughs> Narito ang isang technique para maging focus ka sa pag-aaral. Ang tawag dito sa Ingles ay distraction detox. Bago ka mag-aral, ilista mo muna ang mga potensyal na mga distractions. Ang mga halimbawa nito ay FB notifications, messenger, text messages, email at marami pang iba. Mag-focus ka dun sa mga distractions na mahirap iwasan. Tapos tingnan mo yung listahan mo at mag-isip ka kung paano mo makokontrol o mababawasan mga potensyal na mga abala na ito. Kung napapansin mo na madalas mong tingnan at hawakan ng iyong cellphone, maaari mong itabi muna ito sa drawer o i-silent mo muna yung mga notifications. At yung kaibigan mo na nag-message sa'yo, mamaya mo na replyan kapag natapos ka sa pag-aaral. Kapag nagawa mo ito, sigurado magiging epektibo ang iyong pag-aaral. Kapag natitempt kang kunin ang iyong cellphone, huminga ka ng malalim at pilitin mong huwag mag-react sa mga notifications. I-remind mo ang iyong sarili na dapat nakapokus ka lang sa pag-aaral. Epektibo ang technique na ito dahil nakakapag-focus ang utak natin sa pag-aaral. Ang mga tao sa panahon natin ay pinaka-maiksing attention span dahil sa dami ng distractions gaya ng cellphone. Kapag inilipat natin ang attention natin sa mga distractions, napapagod ang prefrontal cortex na parte ng utak natin na nagre-resulta sa kawalan ng focus, kaya mas mahirap mag-aral. Kapag na-manage natin ng maayos ang ating distractions, mas makakapag-focus tayo ng mas matagal at makakapag-aral ng mas epektibo. Number 4, makinig ng mabuti sa mga kwento. Isang teknik na ginagamit ng mga guro kapag nagtuturo ay yung mga maiksing kwento. Gaya ito ng paghahalintulad sa tip number 2 natin. Pero ang pagkukwento naman ay ginagawang interesante ang mga komplikadong konsepto. Ginagawa nitong mas madaling intindihin ang paksa dahil ina-activate nito ang iyong imahinasyon. Pero minsan di natin maiiwasan na di maintindihan ang kwento. Kaya dapat maging aktibo tayo sa pakikinig. Meron tatlong paraan para makatulong sa pakikinig. Una, intindihin mo kung bakit. Ano yung rason bakit pinili ng instructor yung istorya na yon? Intindihin mo yung problema o konsepto na pinaparating sa atin ng kwento. Ikalawa, isa-personal mo yung istorya. Meron ka bang same experience o nakaka-relate ka ba dun sa mga imahe, tunog o emosyon ng kwento na yon? Paano ba makakatulong sa'yo yung mga lessons sa storya na malutas ang mga sarili mong challenges? At ikatlo, ikwento mo ito sa iba. Parang chismax lang, no? <laughs> Pero kapag ginagawa kasi natin itong aktibidad na ito, pinapalakas natin ang neural connections at mas napaprocess natin ang mga detalye. Alam mo ba na ang epektibong pagkukwento ay kayang i-activate ang 7 bahagi ng ating utak?
Kasama dito ang motor cortex, sensory cortex, at pati na rin ang olfactory cortex na nakakatulong para mas maintindihan natin ang mga komplikadong konsepto at mas madaling alalahanin. Ang mga storya din ay nakakatulong para ma-integrate ang experience ng ibang tao sa ating sarili. Tinitrigger din nito yung insula na parte ng utak na tumutulong para makarelate sa experience ng iba. Kapag nakaka-connect naman tayo emotionally, nagtitrigger naman ito ng dopamine na responsable sa pagproseso ng impormasyon at memorya. Kaya kung gaano ka ka-intentional sa pakikinig, ganun rin mo mas maiintindihan at makakabisa ang mga complex, abstract ideas. Number 5, mag-exercise para matuto. Alam ng karamihan na ang ehersisyo ay nakakapagpababa ng timbang, nakakapagpababa rin ng risk sa sakit, at nakakapag-improve ng overall health ng katawan natin. Isa rin sa benepisyo ng ehersisyo ay nakakatulong ito sa pag-clear ng ating isipan at inihahanda rin nito ang ating isipan na mag-aral. Ang exercise naman pagkatapos mag-aral ay nakakatulong sa ating memorya. Kung wala kang time mag-workout, pwede naman yung microburst exercises throughout the day. Nakakapag-improve ito ng cognitive performance ng utak natin. Ayon sa isang research, ang mga physical activities ay pinapanatiling malusog ang ating mga neurons na nakakatulong sa memorya at retention. In scientific terms, pinapataas nito ang synaptic plasticity at neurogenesis. Ibig sabihin, ang utak ay lumilikha at pinapalakas ang mental connections sa pag-aaral sa paglikha ng mga bagong neurons. Lumilikha ito ng mas mataas na kapasidad para matuto. Ang pag-ehersisyo ay nakaka-improve ng konsentrasyon at nakakapagpababa ng stress na nakakatulong naman sa tao na makapag-focus. Nakakapagpataas rin ito ng serotonin levels o yung neurotransmitter na related sa decision making. Ang exercise ay nakakalaki din ito ng ulo. Pero di literal. Nakakadagdag ito ng size ng ating hippocampus na responsable sa long-term memory storage. Base sa isang pag-aaral, ang regular na exercise daw ay kayang palakihin ang hippocampus ng 12 to 16%. Parang nag-upgrade ka lang ng RAM o hard disk sa computer. Kaya ugaliing mag-exercise bago mag-aral para maging ready ang utak at mag-exercise naman pagkatapos para ma-improve yung memory at recall at retention. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!